Bueno, mga kaibigan ko, mga kapinay-Pinay, samahan niyo po kami ulit, ano tayo, mukbang. Ito po ang ating magiging pagkain ngayong araw na to. Nakabox na po. Ayan, sama po kayo sa amin.
Ayan po, kain po tayo.
Ayan.
Ito po ang ating pagkain ngayon. Ayan po.
Ayan, mag-pray ka muna pa.
Oh.
Ikaw na mag-pray.
Wow. Oh, di ba? Ayan, ayan.
Ayan, pray po muna tayo mga kaibigan.
O, Kuya Adob, pray for pa.
Okay. So Lord, maraming maraming salamat po sa kalakasan, kalusugan, at biyaya na ipinagkakaloob po sa amin araw-araw.
Maraming po salamat, Panginoon ko.
Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon, at patuloy mo po kaming gabayan. I-bless mo po, Panginoon, itong pagkain na aming pagsasaluhan, at naway makapagbigay po ng kalakasan, kalusugan, at makapagpagaling po sa aming mga nararamdaman. At maraming maraming salamat po, Panginoon, na nakasama po namin si Sister Rosel, si Sister Ray, si Pastora Sonia, si Aida, si Yuli, at si Carol.
Carol.
Maraming maraming salamat po, Panginoon, na pinagsama mo po kami ngayon. Muli po, binabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Amen. That's
Kainan na po, apak na.
Kainan na!
Ah, selfie mo na, selfie, selfie.
Ayan.
Grace. Ah! Ano ba? Ate, ate, ate. Ano daw? Ate Son. Pata. Ah, pata, pato. Sayang yan, hindi kumakain ng pato.
Lapit na.
Kuya, Aisen. Isa lang talaga ang tissue.
Ito, te, ginaganito to, te. Oh. Ayan, oh.
Sarap.
Sarap.
Meron yan dun sa, ano ba tawag yun? Yung kumakain tayo dun sa Mr.
Sa Mr. Chen.
Chin.
Oh, ayan. O, diba? Oh, ganito po, ah. Oh,
Meron.
ayan. Tapos, ganito po, ayan.
Roll.
Roll, roll, oh. Tapos, kainin ko ng ganyan.
<laughs>
Init.
<laughs>
Sobrang init.
Init na.
Try nyo po.
Mainit po. Mainit. <laughs> Sumasubo, mainit. Huwag pang inject.
Yan ang mabili dito na kung ganito lang. Hindi na sila lugi kasi yan ang daming umu-order.
Oo.
Kumbaga yan na yung menu nila.
Hmm.
Pero yun lang nga, wala kang choices. Hindi yan lang talaga yun.
Mm.
Kumakain akong gulay ha, oh.
Hindi ako makain ng gulay. <laughs>
Kasi hindi nakikita ang nilalagay ko eh, oh.
Swertehan lang po yan kumain ng gulay. Hindi po yan nakain ng gulay. Kapron lang. <laughs>
Grabing init.
Oo nga, sobrang init.
Sa'yo po ang daming gulay. Saan wala?
Oo nga, yung kay Ate Carol din kanina, ang daming gulay.
Yung carrot. Grabing init.
Sobrang init.
Dinry po to eh.
Yung electric mo?
Ah, grabe init niya.
May primo dito?
Okay.
Meron siguro.
Ano, Primark pala, Primark.
Wala siguro.
Baka wala eh.
Sobrang tigas.
Hirap na hirap nga ako mag...
Hmm?
Ha?
Sobrang tigas.
Ay, hindi matigas.
Ang gulay.
Hindi naman
Ang carrot dito napunta sa akin sa Ternera. <laughs>
Matigas. Yung karot.
Diba?
Di ba? Parang ilaw pa, nilagay lang nila tapos inalis na nila.
Mm. Hot po. Kasi pwede naman po kainin itong hilaw kaso lang. Katulad ko sa inyo, hindi nyo kainin.
Hindi, maganda yung kainin pag malutong pa.
Mm.
Kunat na eh.
Malutong naman po sa akin.
Mm.
Ano lang yan, hindi kayo makapag-share ng pagkain. Dahil pareho lang.
Mm.
Diba?
Ayun mismo.
Bakit may sausawan? Wala naman isasawsaw.
Sasawsaw.
Yeah.
<laughs>
Ewan ko.
Ah, kasi puro may salsa.
Prank lang yan. Prank. Yung malay mo, baka ayaw mo nitong salsa nito, isawsaw mo dyan. Oh. Tingnan natin kung anong lasa.
Pero ito po yata din eh. Baka sa inyo reklamador to.
Kasi alam natin paano kumain.
Oo, ito.
Abay, tingnan natin kung puro
Ito nga lang. Ganda, mainit eh.
init nga.
Mainit.
Mainit.
Ba't parang maasim to?
Sweet and sour. Sweet and sour.
Ba't parang natira na lang ang sour?
Hindi masarap ang lasa.
Hindi. Ang init.
Wala akong magawa, nandito na ito.
Hindi siya masarap.
Hindi na.
Ito hindi siya masarap. Kasi maasim na lang siya.
Mm.
Hindi na masarap.
Buti pa to, masarap eh. Ayaw nyo, mag-practice kayo oh. Kasi hindi ko naman to maubos lahat.
Yung kanin niya lata eh.
Mm. Hilaw, di ba?
Na parang lata, na parang ano to.
Mm. Kulang sa luto, di ba?
Mm.
Ano to eh, hindi kasi nila inaasahan na maraming Pilipino kakain ngayon. <laughs> Na marunong magluto ang ibig sabihin pagkain talaga.
Basa pero hilaw.
Mm.
No?
Hilaw yung kanin.
Matigas ang kanin niya.
Ah, buti pa yung order nila, oh. Yun lang, oh.
Ayun pala kung pwede oh. Ano ba yan?
Isang tabla?
Hindi. Ang plato din pero marami. May kanin niya.
Ang kanin?
Sabi siguro na kapitbahay sila.
Mm.
<laughs>
May kanin sa hiwalay eh.
Oo.
White rice talaga.
Beef.
Yung problema ko sa experience.
Tikman mo sila. Hindi.
Hindi ko pa nga nakakain ng chicken. Dahil sobrang init, maasim.
Alin?
Ang chicken.
Chicken na puro harina.
Mm.
Walang lasa. Masarap-sarap naman itong ano, pansit.
Sobrang asim. Ng chicken. Grabe yung asim ng sweet and sour chicken. Ano yun?
Ayaw.
Hmm?
Ano?
Kuya, mag-practice kami to, oh. No.
Dapat tinulad natin si Rosel, nag-hindi na lang ng ano.
Baka nag-order tayo ng isang bento. Tapos isang order na lang sa iba.
Sarap kasi tingnan yung picture.
Hindi naman yung picture kakainin mo. <laughs>
Masyado maasim yung manok.
Diba? Sa'yo.
Di ba?
Pero yung baka, okay.
Hindi rin.
Hindi rin na.
Hindi ko rin gusto.
Hindi maano yung lasa. Tikman mo.
Tignan mo parang ano, masarap.
Hindi masarap. Yung pansit okay-okay pa.
Ah, yung normal na baka na lasa. Na ito lagi ang lasa ng Chino.
So, pero wala pang sarap na algo.
No, wala. Malambot lang siya dahil malambot siya.
Masarap pa yung sahog doon eh. Oriental.
Kanin, gusto mo, tikman mo.
Nadali na kaya ko lang ito. Ano yun? Yun ako na. Lalo na hindi sila magbigay, wala na akong sauce.
<laughs> Jesus Mariosep na lang. <laughs>
Yung kuya tikman mo. Sarap galing ako. Inyo?
Sí.
Si pwede darme el...
Más salsa.
Si masarap porfa.
Sí.
Ba, masarap pa yung gawa ko. Crunchy pa to. Dali lang, kay gagawa ako. Wala nang sauce eh.
Hindi na nakakain si Rosel.
Bakit?
Kain ka lang. Kawawa naman ikaw.
Sarap. Ang dami ko kanina kinain.
<laughs> Kanina pa yun.
Masarap yan, pero yung iba,
Kasi kuya, ito kasi fresh. Hindi ko na nga nilagyan to kasi sobrang tigas to eh.
Oo nga, makunat na yung pagka-fresh.
Oo.
Matagal nang nahiwa, kaya kumunat na.
Oo.
Parang ganun tulad sa carrots, matagal nang nahiwa, kaya makunat na.
Mm. Oo, kaya makunat. Kasi nilagyan ko kanina nito, tigas eh. Hindi ko maganon eh.
Hmm, makagat.
Mm.
Bueno, mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa aking pong mga subscriber at manonood. Thank you very much po sa inyo lahat. Sa aking pong manonood, subscribe na po kayo para updated.
Ang grade ng aming pagkain ngayon is 5.
5 na.
Subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much po.
Readan mo yung pagkain natin.
Bye-bye. I love you. And I love you all.
Tigas din yan.
Bye-bye.
Grade ng pagkain namin,